Ayun po, mga kadiskarte, tapos na po kami ng first drop. Shout out kay Buddy. Buddy Alo, ayan, pupunta na po kami ng ano, Cabuyao. Ayan o, tinan nyo po, may tao <laughs> dun sa ilalim ko. Pag dito talaga hindi makita. May naglalakad, hindi mo talagang tignan lagi sa ball mirror.
Tanda pa naman.
Ayun, matanda pa naman, oh, dalawa, ayun oh. Tumawid dito sa gilid namin, oh. Ayun yung mag-asawa, oh. Harap na harap talaga ng truck. Nako po, shout out sa inyo mga kadiskarte. Sa mga driver ng truck, nako. Talagang kailangan doble, triple ingat tayo. Lagi tayong hanggat maaari tignan talaga natin lagi ang ball mirror. Sa mga pedestrian naman po, iwasan naman po natin yung tumawid po sa yan, sa harapan ng truck. Tapos dikit na dikit pa. Eh, alam naman natin nakaandar yung makina. Rinig naman dahil diesel to. Nako. Ayun lang po, paalala lang po mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on <laughs> trucking.